Pinaalis at pinersa daw kagabi. Kasama yung kapatid niyang may sakit na tinakbo sa ospital kanina, fifty fifty. Ano ba yan? P M O, hindi kayo lang naawa sa bata. Tatlong bata to, may sakit pa yung isa. Oh, ngayon nandito sila, oh, pinaalis nyo sa unit. Wala kayong puso. Ano ba yan? Wala man lang pagbabago sa Deca.
Matawag sa sila tingin ng sadya nito.
Oh. Ano nyo naman ginawa, oh. Talagang tinanggal sila doon. Tapos tinakot pa daw kagabi. Ang kwento ng bata. Maawa kayo. fifty fifty yung kapatid niya dahil sa inyo. Sa ginawa nyo.